Hello, mga kababayan. So guys, pinalagan ni Presidential Adviser Juan Ponce Enrile etong Iglesia ni Cristo, particularly yung pamunuan neto. At sabihin na natin yung pinaka-leader na si Eduardo Manalo. Siyempre, guys, pag tinukoy mong Iglesia ni Cristo, ang pinag-uusapan dyan, ano yan eh, yung mga miyembro niyan, talagang sunod-sunuran kung ano idikta ng pinakapamunuan nila. So, sino ba ang ituturing natin pinaka-head niyan? E de, syempre, si Eduardo Manalo. So, dito, talagang pinaliwanag ni Enrile na ang impeachment ay isang constitutional legal process. So, kumbaga man, ito nasa batas, legal to, ito ay proseso. So, anong magulo dito, di ba? So guys, sa totoo lang, si Juan Ponce Enrile sa darating na February 14 ay 101 years old na. Kasi 1924 siya eh. Pero lumalabas, mas maayos pa pag-iisip neto kaysa sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Bakit kanyo guys kung nasabi yon? Kasi kung tutuusin na, naturingan simbahan ng Iglesia ni Cristo, pero hindi nila alam yung nakasaad sa Biblia na thou shall not steal. Di ba ang pinag-uusapan dito guys ay ang pagnanakaw, no? O pagkulimbat dun sa 612 million ni Vice President Sara Duterte na hinahanapan natin siya ng resibo. Ngayon wala siyang maipresenta kundi itong mga fictitious na si Mary Grace Piattos, Kokoy Villamin, at itong si Kokoy Villamin na binayaran na sa DepEd, binayaran pa rin sa Office of the Vice President. Tapos eh magkaiba yung pirma niya, di ba? Tapos guys, hindi rin yata alam ng Iglesia ni Cristo na maging sa Biblia itinuro ang pagsunod sa batas, di ba? Kasi di ba nung tinanong si Jesus, no? Nung binigyan siya ng pera, kung ano masasabi niya dito, di ba? Kasi ang mga Pariseo, no? Ito yung mga leader ng simbahan na nagdudunong-dunungan. So tinanong si Jesus kung ano masasabi niya doon sa pera, di ba? Alam niyo naman guys, bago pa tayo nilikha ng Diyos, no? Bago pa niya likhain ang mundo at ang sanlibutan mismo, nandiyan na si Jesus Christ. Kasi di ba, si God the Father, God the Son, Jesus Christ, and God the Holy Spirit, bago pa likhain ang mundo, ay nandiyan na. At ang sanlibutan ay nilikha para kay Jesus Christ. Kumbaga man, tayong mga tao, no, Yung mga questions natin, no? Bago pa natin maisip yan, may sagot na ang Diyos. So ano sinabi ng Diyos dahil ang nasa nakalagay dun sa coin, no, eh litrato ni Caesar, no? Kaya ang sagot ni Jesus, "Give unto Caesar what is Caesar's," no? So ibig sabihin, nandoon na rin yung pagsunod sa batas. Nandoon na rin yung pagbubuwis, di ba? So, panahon pa ng Biblia, nakasaad na nasusunod tayo sa gobyerno, sa batas, di ba? Kasi ang gobyerno, kaya nga may batas para magkaroon ng kaayusan. Yung mga magugulo, lagyan ng mga kaparusahan, di ba? At kung talaga hindi sila pwede ihalo sa lipunan, ikulong. So dito, no, hindi yata alam ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo na panahon pa ng Biblia yun, thou shall not steal, tapos yung igalang mo yung gobyerno. So ang sabi ni Enrile, kayo ba sa kabuuan ng miyembro nyo, pangkalahatan na kayo, sumasumahin na kayong lahat ng Iglesia ni Cristo? Kaya nyo bang baguhin yung mga probisyon sa konstitusyon? O, di ba? Ang natural, ang sagot diyan, hindi. Tapos ang sinasabi dito guys, no, ni Enrile, ito ay proseso na kung saan yung mga tiwali na lingkod bayan natin, lalo na yung mga impeachable na mga government officials, no, pag nakitaan talaga sila na may kadahilanan para sila i-impeach, no, dapat silang i-impeach, di ba? So ang sinasabi dito ni Enrile guys, no, legal to, hindi ito magkakagulo-gulo na parang akala mo eh tayo'y magrarambulan. Kasi guys, itong di ko naman malaman kung saan kumuha ng lakas ng loob o konsepto ang Iglesia ni Cristo na mas ano pa sila, may boses pa sa mas nakakarami. Eh samantalang minority sila. Alam nyo guys, sila, nilalagay ko na nga sa 9 million. Pero yung mga Katoliko, di ba, mas higit na mga Muslim, di ba? Marami ang mga yan. Tapos yung mga Protestante, minority lang Iglesia ni Cristo, pero akala mo sila kung makaasta, akala mo sila 50 million. Tapos meron pang yung lakas ng loob, pananakot yan kay Marcos at saka sa mga kongresista na sige, pagka yung tinuloy niya impeachment, wala kayong aasahang boto sa amin. Kasi kami, kaya namin diktahan yung mga miyembro namin kung sino iboboto. Kaya pag tinuloy nyo yan, wala kayong boto. So, di ba, ayan na rin ang sinabi ni Marcoleta na yung block voting nila, ang panakot nila, di ba? Hindi nga lang niya dinidirekta. Pero, syempre, ayun ang konteksto ng kanyang pananalita. So, guys, dito, no, nabutata itong si Eduardo Manalo at yung kanyang Kung sino man yung mga advisors niya, kasi siya yung pinaka-leader pero meron naman nakaaligid sa kanya, di ba? Na mga pinagkakatiwalaan niya yung mga opinion. Ito ba namang mga to, ni isa walang nagpayo na ito ay legal na proseso at may ebidensya para impeach si Sara Duterte. Bakit hindi nating hayaan na yung kamay ng batas ang manaig, no? Huwag tayong makialam. Kasi ano yan eh, nasa batas yan eh. Mabuti sana kung itong gagawin na to eh wala sa batas tapos eh gagawin, di ba? Eh doon sila talaga mag-rally, baka sumali pa lahat ng Pilipino. Dahil ang mga Pilipino naman eh ano yan, may kaisipan kung ano tama mali. So guys, ang sinasabi ko dito, no, hindi ko malaman kasi saan nanggagaling yung lakas ng loob ng Iglesia ni Cristo na manakot. Kahit sabihin mo na nga 9 million na nga sila, tapos nasa 2 million na yung mga nagrally na yan. Eh, hindi naman nila nire-represent ang majority ng mga Pilipino para takutin ang gobyerno na sila masusunod. So, ang sabi ni Juan Ponce Enrile, masamang president to na kayo naturingan simbahan, di ba? Pagka may hindi kayo nagustuhan, dadalhin nyo sa rally, yung dadaanin nyo sa rally. Tapos eh mananakot kayo na hindi makakakuha ng boto yung mga hindi sumusunod sa inyong kagustuhan ng mga mambabatas o mga government official na pagka ganun eh walang asahang boto sa inyo. Eh di ang mangyayari niyan, para kayo na yung batas na lang dito sa Pilipinas. Para mangyayari, eh masahol pa pala sa presidente tong si Eduardo Manalo na kung ano yung kagustuhan niya, kailangan sundin. Dahil kung hindi, walang asahang boto tong mga mambabatas, di ba? Ang sinasabi dito, hindi ang batas ang Iglesia ni Cristo. So, kumbaga man, bahagi lang ang Iglesia ni Cristo ng mga mamamayang Pilipino. Naturingan lang na collectively, ang religion nila ay Iglesia ni Cristo. Pero hindi pwedeng manaig sila kasi hindi naman nga sila majority. Ang majority, yung mga mas nakakaalam na tamang i-impeach si Sara Duterte dahil tiwali siya. Kumbaga naman sa totoo lang naman, alam ko naman na alam naman nilang tiwali si Sara eh. Alam ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo na tiwali si Sara. Kaya ayaw nila itong ma-impeach. Kasi mabubuking nga eh, di ba? Alam mismo nila yon dahil kung hindi nila iniisip na tiwali si Sara, malakas ang loob nila na ipa-impeach si Sara dahil alam naman nila malulusutan to dahil hindi nga ito corrupt. Pero mismo sa aksyon nila, sila mismo naniniwala talaga na corrupt si Sara kaya pinipigilan nila impeachment dahil dito masisilat si Sara Duterte. So, ang sinasabi ko guys, no, Mabuti pa nga si Enrile. Yung ano, hindi naman siya leader ng isang simbahan, pero alam niya yung tama at mali. Kasi kung tutuusin, no, may mga ano miyembro rin naman na mga ano lawyers ang ano Iglesia ni Cristo. Bakit hindi yun ano sinangguni ng pamunuan mismo ni Eduardo Manalo, di ba? Tama ba to na tayo eh ano ayaw natin na impeachment? Kasi guys, to be direct, ayaw talaga nila na i-impeach si Sara. Alisin na yung kalokohan na yan na ano, peace rally yan. Hindi yan peace rally. Yan ay ano, rally na para takutin si Marcos at saka ang mga congressmen na pag tinuloy yung impeachment, eh wala silang maasahang boto sa Iglesia ni Cristo. Huwag na magpakunwari pa na peace rally yan. So, ano ba yun? Hindi ba nagsanggunian na ano, dapat tong ituloy? So, mabuti nga mga kababayan eh. At meron pa tayong isang Juan Ponce Enrile, no? Na talagang ano, sa kabila ng kanyang katandaan. Kung tutuusin, dapat ulyanin na yan eh. Dahil ano, 101 years old na siya sa February 14 eh. Pero mas maalam pa ng kung ano ang tama at mali, di ba? So ako ha, hindi ko naman inaano to. Wala akong against sa Iglesia ni Cristo. Ang sinasabi ko lang, mali yung kanilang stand na tatawagin pa nilang kunyaring peace rally. Pero actually, in reality, ayaw nila ipa-impeach si Sara. Bakit ayaw nyo? Eh, sinabi na nga, constitutional legal process to. Nasa konstitusyon, ito ay legal, at ito ay isang proseso para nga maipagtanggol din ni Sara yung kanyang ano, pangalan. Malinis niya, kung talaga naman siya ay malinis, kasi doon niya iprepresenta yung mga ebidensya eh. Isasampal niya sa pagmumukha ng mga nagbibintang na siya ay tiwali. Na eto oh, mga ano kayo ha, diba? Ito yung mga ebidensya ko na talagang ano yan, tama yung ano, paano yan naubos, kung saan napunta yung mga kaperahan na yan na hinahanap nyo. Eto oh. So, ayun lang guys ha, sinasabi ko lang sa inyo na mabuti. Meron tayong isang ano, Juan Ponce Enrile na sa kabila ng kanyang pagiging 101 years old na sa ano, February 24, no? Eh, ano pa, mas maayos pa ang ano, kanyang judgment tungkol dito sa impeachment ni Sara Duterte kaysa sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo, lalo na siyempre dun sa pinakapinuno na si Eduardo Manalo na ayaw ipa-impeach si Sara Duterte. So, ayun lang guys, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!